Sa mundo ngayon na puro pagpapakita at puro highlight ang pinapakita ng mga tao, mapapansin mo na yung mga pinakakalmado ay yung hindi maingay at hindi nagpaparamdam sa lahat. Hindi sila yung post ng post at habol ng habol sa atensyon, pero sila pa yung may mas tahimik na isip at mas malinaw na direksyon. Minsan nga mas malakas pa sila kaysa sa mga maingay. Kung iniisip mo na ang pagiging tahimik ay senyales ng takot, baliktad ang totoo. Madalas yung mga hindi sumasabay sa feed ay sila yung pinakasigurado sa sarili. Hindi dahil ayaw nilang makita sila, pero dahil hindi na nila kailangan yung atensyon ng kahit sino. Napalampas na nila yung urge na mapansin ng mundo. May mga dahilan kung bakit ganito sila, simple lang pero malalim. Kapag tahimik ang isang tao tapos steady at payapa yung kilos nila, may alam silang hindi kailangan isigaw. At dito nagsisimula yung lakas na hindi kailangang i-post para mapansin ng iba. Number one, they don't need validation. May mga tao na hindi kailangan ng kahit anong validation. Sila yung hindi ina-update ang buong mundo tungkol sa ginagawa nila. Hindi nila kailangang i-post bawat galaw o milestone kasi mahalaga sa kanila yung totoong buhay nila at hindi yung panglabas na itsura. Tahimik sila pero buo ang loob nila. Hindi nila sinusukat ang halaga nila gamit ang likes o views kasi alam nila kung sino sila kahit walang nakakakita. Hindi nila pinapakita yung growth nila sa feed kasi mas sacred yun sa kanila. Mas gusto nilang magbago ng walang ilaw ng kamera at mas totoo yun kaysa sa staged na kwento. Kapag gusto mo ang sarili mo, hindi mo kailangan ng approval ng iba para maging komportable sa kung sino ka. Ganyan sila. Yung confidence nila hindi maingay pero ramdam kapag pumasok sila sa kwarto, tahimik pero solid. Walang panghuhuli ng atensyon pero hindi mo maiwasang mapansin. Number two, they trade attention for peace. Sa kultura ngayon na sobrang bilis at sobrang ingay, marami ang naniniwala na kapag visible ka, mas connected ka. Pero yung mga taong tunay na grounded, sila yung kusang umaalis sa spotlight para maprotektahan yung kapayapaan nila. Alam nila na hindi kailangan i-share ang bawat saya para maging totoo ang saya. Para sa kanila mahalaga yung mga moments na hindi kailangan i-post kasi may mga bagay na mas masarap kapag tahimik at sarili mo lang. Pinapangalagaan nila ang peace nila sa paraan na parang iba nag-aalaga ng image at alam nila na ang constant visibility may presyo. Hindi nila gustong maging accessible sa lahat. Mas pinipili nila ang pagiging low-key kasi alam nila na ang hindi nakikita minsan yun ang may pinakamalaking power. Hindi nila kailangan ipakita ang bawat detalye kasi mas mahalaga kung sino yung nakakaalam kaysa kung gaano karami ang nakakakita at doon nagiging mas buo ang mundo nila. Number three, they're not missing, they're mastering. Madalas iniisip ng tao na kapag tahimik ka, parang nawawala ka o hindi ka gumagalaw. Pero sa totoo lang, yung mga low-key na tao sila yung pinakaabala sa tunay na trabaho. Dun sa tahimik na parte ng buhay nila sila nagbo-build ng pangarap at nag-aayos ng sarili. Hindi sila nagpapakita kasi nasa proseso sila.
Habang ang iba busy mag-update, sila busy mag-improve. Hindi sila nagha-hustle para sa recognition, kundi para sa totoong pagbabago. Mas mahalaga sa kanila kung ano ang nangyayari sa loob kaysa sa kung ano ang nakikita sa feed. At dahil buo ang atensyon nila, mas mabilis yung pag-level up nila. Hindi sila behind, kadalasan mas ahead pa sila kaysa sa maingay kasi habang yung iba post ng post, sila deep sa work at sa growth nila. Hindi nila kailangan ay broadcast ang progress nila kasi mas importante na maramdaman nila ito kaysa ipakita. At kapag handa na sila, dun mo lang sila mapapansin. Number four, they are lone wolves by choice. Yung mga lone wolf na tao, hindi sila malungkot o antisocial. Sila lang yung marunong pumili kung sino ang papapasukin sa mundo nila. Hindi sila takot sa tao, pero ayaw nilang ibigay ang energy nila kung kani-kanino. Mas gusto nila yung tahimik na space kung saan malinaw ang isip at hindi magulo ang pakiramdam. Alam nila na kapag sobra ang access ng tao sa buhay mo, kasama dun yung stress at expectations. Kaya sila maingat, hindi dahil sarado sila pero dahil wise sila. Mas gusto nila yung galaw na hindi kailangan ipaalam sa lahat, yung kilos na para sa sarili at hindi para sa audience, dun lumalakas presence nila. Hindi sila sumusunod sa pack, sila yung gumagawa ng sarili nilang landas. Hindi sila maingay kasi hindi nila kailangan maghabol. At kapag nagsalita sila, laging may bigat kasi hindi ito dagdag ingay kundi dagdag value. Privacy ang boundary nila, at yun ang dahilan kung bakit ang rare at ang tapang ng presensya nila. Hindi mo kailangan maging maingay para maging malakas. Minsan yung tahimik ang may pinakamalaking impact. Hindi mo kailangan ipakita sa lahat ang ginagawa mo para lumago sa buhay. Ang tunay na significance hindi nasusukat sa visibility, kundi sa kung paano mo pinapahalagahan at ginagawa ang sarili mong path. Kapag natutunan mong humupa at mag-disappear ng konti, mas mararamdaman mo ang sariling lakas. Hindi sa lahat ng oras kailangan i-post ang achievements mo o ipakita ang bawat galaw. Sa katahimikan mo, doon ka nagiging mas focused, mas malakas, at mas totoo sa sarili mo. Dito nagsisimula ang tunay na growth. Kaya minsan kailangan mo lang mawala saglit sa ingay ng mundo para mahanap yung sarili mo at lumago ng husto. Hindi mo kailangan maging nakikita para maging importante. Ang kapangyarihan ng katahimikan ang magdadala sa iyo sa greatness at kapag handa ka na, doon ka lalabas na mas buo at mas matatag.
But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicted.